Good day guys, magandang gabi. Nasa tapat tayo ng Royce. Itong sitwasyon dito sa Bangued. Dito tayo sa gilid ng kalsada. Try natin i-video yung si kuya na nagtitinda ng inihaw na hito at saka bangus. Yan si kuya. Dito lang yan sa gilid ng kalsada guys. Yan, kalsada na yan oh. Yan, dito yung pwesto ni ano. Let's say sabihin natin si kuya. Ito yung mga iniihaw ni kuya. Inihaw na bangus, inihaw na hito. Yan, nakaihaw guys. Pangpulutan, pangulam. Pwede yan. Yan, si kuya, nakita niyo naman na. Daanan kasi ng sakyan guys dito. Oh. Yan oh. Nakita nyo, gilid ng kalsada siya. Dito lang nakapwesto si kuya, puntahan nyo dito. Dito to sa ano, McKinley.
Zone 1.
McKinley Zone 1 Bangued.
Harrison.
Hanga McKinley? Hanga McKinley?
McKinley dyan. Ito, Capitulation Street.
Kapitulasyon Street na pala to. Yan yung McKinley. Tapos yung kabila ang Harrison.
Papunta Zone 7.
Yung papuntang Zone 7. Yan, hito tsaka bangus lang ang hito tsaka bangus lang inihaw mo.
Yes, sir, yes, sir.
Oh, hito at tsaka bangus lang inihaw ni kuya. Guys, pero ang lalaki oh. Ang lalaki ng mga hito. Hito na yan ha. Para mas malaki pa sa bangus. Yan, ano ni kuya. Ma Eh, sabihin natin, mabenta naman yung mga ano ni kuya. Marami naman kumukuha, oh. Kanina pa siya nag-open. Eto naman yung pa-exit ng market. Yung kalsada doon, yan. Ito lang, ate, try natin pumunta ng kabilang lane, guys. Para makita nyo ng yan, yung talagang pwesto ni kuya. Ayan, daanan lang sa gilid ng kalsada yan, guys. Kaya medyo, ano, let's say sabihin natin nakikita. Kaya medyo mabenta yung mga ano ni kuya, pang ano, pwede siyang pang ulam, pang pulutan, o kaya pwede na rin pang Noche Buena o ano, sa 24. Kasi ano na ngayon eh, December 21. Hindi tayo makatawid. Katabi niya ang Abrenian Blades. Ano yan? Barbershop, guys. Barbershop. Yung binidyo natin si kuya, dyan nakatapat. Tawid tayo. Yan, dito dati naka, ano si kuya nung ano natin. Yan lang guys, try nyo yung inihaw ni kuya. Ano, inihaw na hito. At saka bangus. No, yan yung inaano niya. Tapos may mga naluto na siya rito. At yan lang guys. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito yung Tito, ang inyong kaibigan, Tito Jun M TV. And thanks for watching guys. Puntahan niyo si Kuya para sa masarap na inihaw.